Iho, pwede bang makita yung singsing? Pwede po. Mukhang bagay sa'yo. Meron pa bang mas malaking diyamante dito? Sir, meron po. Mas malaki po ang diyamante, mas mataas po ang halaga. Gusto ko yung pinakamalaking diyamante na meron kayo. Dahil paalis kami ngayon papunta sa isang resort. Ito muna ang tseke at babalikan ko na lamang ang singsing sa Lunes.
Three days later.
Sir, hindi po tinanggap yung cheque at wala daw pong laman yung account nyo. Ah, wala naman talaga akong malaking halagang pera. Ha? Eh, alam niyo naman po pala wala kayong pera, bakit nagpa-reserve pa po kayo? Alam mo naman siguro kung anong nangyari noong mga nakaraang araw.